Hi guys! Welcome to my mini vlog, and for today's video, samahan niyo kami sa mga ganap ngayong araw.
Yung pa, yung pa, yung pa, da da ba. Yung pa, yung. Ding, ding, ding.
Ayan nga, tamang hintay nga lang tayo kay Mister habang inilalabas niya yung ating tricycle dahil nga magsusundo tayo ng ating mga estudyante at bibili na rin tayo ng ating gasul. Mag-aalas diyes na nga ng umaga ng mga oras na yan at hindi pa nga rin ako nakakaluto ng aming tanghalian dahil nga naubusan tayo ng gasul. Ayan nga si Bunso may pagkanta at pagsayaw pa nga nalalaman, hindi ko alam kung sino na naman ang kanyang ginagaya. Masaya na naman nga siya dahil nga nakalabas na naman siya ng kanyang lungga. Tuwing magsusundo nga lang kami kay kuya, dun nga lang siya nakakalabas. Kaya nga tuwing nakakalabas siya para siyang kitikiti na hindi mapakali. At eto na nga, nakabiyahe na nga kami papunta sa school ni kuya. Ay naku, late na naman nga namin siya nasundo. Panigurado niyan, pawis na pawis na, na naman siya dahil sa kakatakbo sa school. Yung tipong papasok siya ng sobrang linis niya at fresh na fresh. Pero pag susunduin mo parang basang sisiw na. Fast forward na nga tayo, nasundo na nga namin ang aming mga estudyante. Kaya naman, eto nga dumaan muna kami dito sa gasolinahan para magpagas muna. Dahil baka tayo magtulak ng wala sa oras. At ayan nga, pagkatapos nga nating magpagas, umalis na nga rin kami kagad dahil nga pupunta nga tayo dun sa bilihan namin ng lutong ulam. Dahil nga naubusan tayo ng gas kaya hindi ako nakapagluto ng aming tanghalian. At ito nga, bibili na nga lang tayo ng luto. Ito pa nga lang yung kanilang available na lutong ulam. Bumili nga lang ako ng ginisang ampalaya at saka yung sinigang nila. At ito nga, nag-crave nga ng pritong manok yung ating mga kasama kaya naman pumunta nga kami dito sa aming binibilhan. For the pili pa nga ako dyan ng mga malalaking part ng chicken kaya nga ayan, tinignan ko pa yung kanilang mga manok. Bumili nga lang ako ng tatlong piraso dyan at tig forty-five pesos ang isa. Pero malalaki naman yung napili kong. At ayan, sa wakas nga, pauwi na nga tayo. Hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat sa panonood. Bye guys!